So try tayo mag-jig, mag-heavy tayo. So kita-kita guys, woo, let's go! So arrive na kami dito sa aming magiging fishing ground guys. Uh, medyo naging maalon kanina sa labas habang nasa labas kami. So nakaset up na kami ni Master ni Master Kokoy, Master Mark, <laughs> saka aming captain, Shelby Vic. Abangan nyo, tipsy, jigging. Hindi naman tipsy, ano lang. Ah, uh, katamtamang lalim lang, one twenty. So abangan nyo guys. So guys, try tayo.
So, yan. Yan.
Ah guys.
Tama-tama lang yung
Shout, shout out kay Buddy pala dyan.
Shout out kay ano, Kachin Cook, Kirida Jig.
kay buddy.
two fifty grams ba ito, Master?
Malalim talaga, master.
Oh. Lalim nga yan.
Uy!
Dali guys! Ah!
Wala.
Hindi ko nakuha yung actual strike guys.
<laughs> Ah, <laughs> ako nakuha ko yung ingay mo.
Nakuha mo?
Oh, sabi mo. Uy, grabe oh.
Ito na!
Nabinyagan agad.
Woo!
Drop, may na
You dog! <laughs> Asuka!
na mag-drop, may na mag-drop. Nice one, Master. Nabinyagan agad oh. Bagong bago.
Ah, dali guys! Dugso mo lang.
Galing kay Rider ng Shopee.
Dugso mo lang.
Salamat, Shopee. <laughs>
Ah.
Uy, oh yun lang.
Na. Nabali?
Hey. Sige lang, pwede pa i-jig yan.
Oo.
Mali. Ako mali.
Sos, grabe nga alagay, alag, alalay ko mag, ano?
Dugso yata.
Grabe. Sure ball na.
Dugso yata guys ah.
Grabe oh. Oh, lumalaban oh. Dali yung tip ko, Master.
Nadali tip na sobrahan ng ano.
<laughs> Oo, hindi ko napansin. Iningatan ko nga kanina mag ano, mag-abot ba. Pero sige lang.
Pagtulog ko sa gabi, magabi ko nga master.
Woo! Nice one, Master.
First, first strike. Nahook agad.
Okay, ready natin ganso. Ay! Ay, ganso, Master!
Ay, may ganun wala. Mapurol yan.
Ayan na.
<laughs> Pan, pangsaang lang yan.
Gawa lang tayo.
Ganso! Ang ganda! Ang ganda ng ganso, cute! <laughs>
Kakalabit niya lang isda niyan eh. Tikilitin.
Lang, just, just na lang ako.
Buti pa pinukpok mo ng jig yan kaysa gansuin mo.
<laughs> Yeah, peace on! Peace on!
Peace on. Woo! Shoutout kagad kay Engineer Jeff Dabalos.
Engineer! May lulutuin ka na mamaya.
Kilos.
Ah!
Dalawa!
Double! <laughs> Hoy, double! Ah, double!
High deadlift.
Na!
Wah!
Double! <laughs>
Ah, angat mo ito, master. Angat mo dito.
Tagisi!
Double na butik. Saglit lang.
Labas yung chupon.
Labas ang chupon niya.
Tagisi, master! Ah, alam na.
Dumulok ka po.
Marami yan.
Laglag ko na agad to.
Sige, laglag mo na.
Oh! <laughs> Double! Ito, unang hook up natin, double agad. <laughs> Laglag. Dalawa kaagad. Yari na ang ulam. Isang hila, dalawa. Unang kagat.
Oo.
Power! <laughs> Jay Lazaro! Shout out sa'yo, pare. Double kaagad.
Ano yan yung putol?
Hindi. Sagisi talaga to. Rusty jump fish. Mm. <laughs> Ayos guys. Nakadali kaagad dalawa. Yan yung unang hook up natin, dalawa. <laughs> So, balik tayo ngayon kasi kahapon saglit lang kami. Nagkuha lang kami ng pangulam. So, pag drop natin, nakahuli tayo ng dalawa. Tapos, hapon na kasi kami dumating kahapon. Noong pag-jig natin, nakahuli tayo ng dalawa. Umuwi na rin tayo. So, try natin ulit ngayon. Baka sakali makahuli tayo. Ngayon, medyo mahaba na yung oras natin kasi kahapon, matagal yung biyahe natin papunta sa spot. <laughs> So, sila pa rin mga kasama ko guys. Subok pa rin tayo ulit. Kung sakali, <laughs> bubumbay namin yung mga isda.
Oo pa na.
Oh, may pang-jigging kami, may pang-casting. So, abangan nyo guys, sana makahuli tayo. Kasi kahapon, maganda naman yung kagat. Dalawa. So, ibig sabihin, meron. Sana swertehin tayo. Woo, let's go!
Sabi ni tatay.
So, drop tayo guys. Galing kay G- Kuya Jay. Kuya Jay, kagawad.
Kuya Jay!
Papunta sa akin, master. Ano ako dyan sa likod?
Sige, sige.
Oo.
Sana maganda yung agos para hindi tayo masyadong mahirapan.
So, shout out kay Master.
Lalim na guys.
Papunta na ako ng tubig kung kalahati dyan sa box.
Yun.
Na. Yug-yuga na.
Bakbaka na to, yuga-yugan.
Yuga-yuga na.
Uy.
Yuy.
Sumablay. Nahawakan ko yung ano, clicker. Uy. Isayang.
Strike yun ah.
Strike yun. Uy, putik talaga.
On.
Duh!
Fish on!
Ah!
<laughs>
Dali.
Angat, angat, buddy. Ay, naangat ko na, buddy. Ayan na, buddy. Aray.
Ah.
Malakas, master. Malaki.
Malaki ito guys.
Malaki. Malaki.
Aroy, natanggal peta.
Yan na ang ganso. Sana yung ganso.
Nagkirig-kirig na guys.
Yan na.
Huhu!
Ah, nice one. Okay. Larga.
Tigil ba di mabuti?
Lagay. Nice! Malaki, master.
Malaki ito.
Malaki, master.
Nag-tatakbo eh.
Malaki. Kumakain ng line?
Oo.
Alright.
Ano, malaki yan buddy.
Uy! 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 Buddy!
E G mo lang.
You know. Ah!
<laughs> Bugat guys, di ba ila?
<laughs> Uy! Uy! Kumukuha ng line. Oh,
Bigat yan buddy.
Oh.
kumukuha master ng line, oh. Oh, oh, umiikot yung drag niya.
Ka.
Wala, puta dumudulas.
Master. Ang laki, master.
Oo, na buddy.
Laki dumudulas.
Hmm.
Malakas yan, malakas yan buddy.
Sige, master, kaya mo yan. <laughs> Tahimik siya bigla.
Tumigil na husto.
Na buddy.
Ayusin mo yan buddy.
Kuha na, buddy.
Takutan natin yung ano ba, yung
Malayo pa ito, master. Wala pa to.
yung ngipin ba ng
Ha?
Nakit ko na rin yung sa akin.
Ay, master, pamarka ko.
Namarkan ko na.
Ayun.
baka masabit ba?
Ako pa. Oo, oo. Putik, master, ang lakas. <laughs>
Yan, kunting pa ano ba buddy? Pataas siya.
Tagal pa to, tay.
Tagal pa to.
Malalim yan ano?
Lalim. Nice one.
Malit ang ganso natin buddy.
Pomprit.
Kaya,
Black pomprit.
kailangan imata mo yan buddy. Pigil nang mabuti yung ganso mo buddy.
Apa, matagal pa to, buddy.
Asuka, you dog.
<laughs>
In English, you dog.
Ay ano yan buddy, yung tawag namin na yung parang ano siya ba, parang bisugo na malaki. Anong tawag yun?
<laughs> Yan na, Ruby.
Ayan, tigis yan.
Tagisi.
Tagisi. Yan yan siya.
Tagisi, taga Bululu yan.
Taga-buduli yan buddy.
Tiga bululu yan.
Ay buddy, mabalik yan ano mo yan buddy.
<laughs> Grabe ka, buddy.
Ha?
Lakas talaga, buddy, oh. Oh.
Ganitong ganito yung kinainan ako ng black pomfret, pero mababa, mababaw to, hindi to black pomfret.
Aray. Oo.
Tigis yan buddy.
Nasa one hundred fifty pa lang tayo, master.
Tigis yan yan buddy.
Amberjack.
Sana.
Sana, no?
Oo.
Di pa ako nakatikim niyan eh.
Ito na, matikman natin.
Tikman na natin. Uy. Grabe. Yaday! <laughs>
Woohoo!
Ilang kilo yan buddy?
Na-imagine ko kung yung kanisin. <laughs> Na-imagine ko yung kanisin, master.
Oh, pag yung sa akin ang kinagatan, aywan ko lang. <laughs>
Ah, okay lang. Abot ito kalating araw. <laughs> Manood lang ako.
Ay, buti lang yung kinainan sa amin, master, ang malaki-laki ito kay Master Eli kasi oh, yan oh. So nag-ready talaga siya ng pang setup niya, pang jig, yan oh.
Ah.
Shout out kay Master J. Yan oh, yung reel na gamit niya.
J J. Ah, kay J Lazaro. Kay Kagawad.
Kay Kagawad, Kagawad J Lazaro.
Kagawad. Yan.
Gamit niya yung reel.
Madaling, madaling lapitan.
Yun. Meron panapin.
Hirap hanapin.
<laughs>
Kagawad Jay. Sana manalo ka kahit di ka tumakbo.
Layo pa, Master. Hindi, malapit na.
Nana na, nana.
Malapit na. Yan, humila na naman, oh.
Sana manalo ka kahit di ka tumakbo.
Nakabira naman yan buddy.
Ano yung isang damit ko na?
Ha? Nandito buddy.
Malapit na, Master. Kanino, to, kanino ito?
Ito buddy.
Eh, kaya mo.
Shout out kay Master Andy. <laughs> Yung ganso namin, Master, oh, real set.
Buddy, sombrero buddy.
<laughs> Ano ito?
Dapat
Hunt fish. Ta. <laughs> Yung isa hinihingal na. <laughs>
Pagod guys. Ini.
Gumugusto kang malaki ha. Ayan. Wala, hindi na makaril.
Lahat, lahat ng lahat na nagpangawil ang hinanap talaga malaki.
<laughs>
Malaki.
Ayan pa, master.
Kaya pa.
Baka bigla yung ba di maghila.
Ah.
Bantay ka.
Bantay ka, master. Baka bigla daw maghila.
Bigla magila na maya-maya na nga nagaila. Oh.
Yan, ayos na yan, buddy.
Baka ruby, master.
Baka ruby ito na malaki.
Maganda, buddy.
Pero ako sigurado ko isda yan.
Oo naman. Ay, hindi, hindi ano, buddy, hindi pagi.
Pero hindi kaya bululuyan to. <laughs>
Uy, uy, uy. Oh, oh. Grabe lumalaban, oh. Oh, oh, oh.
Hindi pagi yan, buddy.
Tayo. Ano mo? Oh, na.
Laban yan. Ako ba?
<laughs>
Nagdulas-dulas lang yung kuda.
Ay, tulingan padi.
Agay!
Tulingan padi?
Nagadulas-dulas yung kuda.
Ha?
Tulingan?
Hindi magkanyang tulingan ganyan kalalim.
Ah, ganun ba? Ay, huwag ka buddy.
Ha? Hindi magkanyang tulingan. Ang ano magkanya na ganyan kalalim tuna.
Tuna.
Pero yung tulingan dito lang sa ibabaw.
Tunangan.
Pabaw-baw lang yan tulingan.
Kaya pa, master?
Kaya pa.
<laughs> Naliligo
Na
Kaya kaya kakayanin.
na siya ng pawis. Kaya mo yan.
Kayanin. Ay, ikaw ang pinili eh.
naalala ko yung nakahuli ako ng pamprit puta ganitong ganito.
Kailangan mo ng Bonamine.
That's the vitamin!
<laughs>
You're the chosen one.
Yeah.
Bantay ka buddy. Kung malapit na, papalagyan buddy. Nasa bangka.
Huwag lang siya maglaban
Uy.
<laughs> Ang birjak yata kasi hanggang ibabaw.
ay may itak ako dito.
May kay taksi pa.
Tuloy-tuloy pa. Parang di ba siya tumitigil, master?
Sinira.
Nagalikot. Uh, ang, ang ruby mataas pahina
Oh.
Permanente ba di ang lakas niya ba di?
na.
Anong isda yan?
<laughs> Kaya ako makaiyak ako ah.
Permanente yung lakas niya pero yung naghahila, paubos na. <laughs>
Ala, wala na si Pacquiao.
Ah, Pacquiao, talo.
Wala na, talo na.
Ah.
Panalo.
Birjak yata.
Amberjack.
Oo.
Okay, black tip.
Hindi, black tip di na gaganito, hindi mahila.
Na, malapit na ba di?
Black tip shark.
Hindi rin talaga yung ano.
Diba yan, ginapanghila ng basya?
Yan?
Oh.
Ano na ba di?
Ay. Pero balik siya.
Ba? Yan lang.
<laughs>
Ayan.
Tuloy-tuloy pa rin, master, yung lakas ng isda, pero yung humihila, paubos na.
Oo, hindi mag ano, hindi mag hindi mag pag, hindi mapagod isda ano?
<laughs> Lubat na ba?
Ha?
Hindi mapagod ano isda kaya yan?
Pagod din yan.
<laughs> Yung naghahila, ang pagod.
Hindi yan, hindi yan Ruby, kang Ruby naglabas ng tungong yun eh.
<laughs> Yan na.
Oo.
Oo, oo, oo.
Mamta siguro yan.
Yan na, leader line. Hoy, ang master.
Ah, birjak nga, ang birjak.
Malapit di, badi. Badi, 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 badi.
Yan, dito ko na lang. Hmm, dito ko na lang at tamaan. Eh.
Diretso angat.
Ito tama sana.
Kaya badi? Kaya badi?
Angat na yan.
Ah, ah ang birjak laki.
Ah!
<laughs> Woo, thank you.
Ay na.
<laughs> Fish on, master.
Ang birjak nga.
Kung mabitaw sama ka sa dagat.
Ah, E G. Ayos. Woo. Maraming salamat. Laki guys, laki ng E G na to. So ito yung pinakamalaki kong E G. Amberjack, nakahuli ako dati around two kilos, tsaka sobra ganun lang. So ito malaki. Woo, maraming salamat kay Master Mark, kay kay Master Kokoy, tsaka kay kay Captain Asan. <laughs> Woo, drop tayo ulit.
May mga tuna ba dito, Master?
Meron.
Mayroon yan, buddy.
Nakakahuli nga si, si ano, yung yung dyan na nag-jeep, nakakahuli siya dito ng thirty kilos.
Ano maigi yung
Yung mga tuna.
Si Master Harold.
Ah. Ah, madali lang yun. Mamatay man niya kagad. Tsaka maglaro-laro lang siya kung saan yung laro niya.
Yung bilog.
Fish on.
Vision. Vision nga.
Fish on guys. Fish on nga.
Oo nga. Vision nga.
Na. Aray, di makaretrieve. Dumadulas guys.
Angat mo nga ako. Putik.
Ma, ma, pa-mark, master. Papin.
Humila pa, Master?
Oo. E J naman. Dudulas nga yung reel ko. Oh, di ako makaretrieve.
Hmm. Lakas.
Yes, guys.
Lakas, oh. Ayo.
Fish on guys! Woo! You dog! Asuka!
<laughs>
<laughs> Asuka yung rod natin. In English, you dog. Para maintindihan lang ng ibang nanonood. Yung mga English dyan. You dog, yan yung rod natin. Sinalo? Hindi ko pa niyuyog yun.
Kaya pala. Akin, nasa ilalim yung sa akin eh. Nagdadrop pa, di ba?
Oo.
Ako katatapos ko lang mag...
Na-mark mo na, master?
Hmm.
Hindi kasing lakas ng kanina.
Uh, dalawang kilo.
Medyo mas malakas daw.
Hindi, mas malakas yung kanina.
Dalawang kilo yan, buddy.
<laughs> Grabe oh.
Sobra din siguro.
Vision ulit!
Fish on ulit.
<laughs>
Woo! Naka... Nakapakagat ulit guys. Kalisod-lisod na si Amo.
Yan.
Shoutout ulit kay Kagawad. Kagawad Jay Lazaro. Sana manalo ka kahit di ka tumatakbo.
Nangangamoy amberjack.
Alam na. Kung hindi E G Dogso.
No ba di?
Yan pa din ang bas.
Ay, ano lang natin ba di? Nangangala.
Hindi yan dyan. Buddy, bakit yan? Parang nagatigas yan, buddy.
Ano, patuloy mo yung ano, may kutsilyo?
Ha?
Nagatigas na.
Oo.
Parang tutoy ba di?
Sir Mark, yung basyo ba, patuloy mo may kutsilyo doon.
Nagtigas ba? Nanood siguro ito ng board.
Sige lang. Hmm. <laughs>
Nanood siguro to ba din ang bull?
Nakabigat na badi.
Ha?
Nakabigat na yan badi.
Kaya nga.
Talagang pinapagod ka badi.
Uh, tears of joy.
Okay lang mapagod, basta makuha.
Oo nga. Teka, teka ka lang badi.
Kaya nga, oh, lagi sa isang retrieve lang di. Okay na yan. Aroy, sagisi. Ruby.
Hanap ka na ng pangalawang asawa mo. Okay na ba di?
Sorry, I'm in the other line.
<laughs>
<laughs> Fishing line. Kung sino man tumatawag na yan. Sana maintindihan mo, bawal to <laughs> kwentuhan.
Bakit yung steady badi ang bigat niya?
Oo, ano to ba di? Yung ang isdang bato.
Isdang bato?
Oo.
Paano daw ako ng barko na yan? Importante.
Ano yun badi?
Sa maliit lang yan, master. Abot.
Ito badi?
Ito, ito.
Abot mo ito lahat ako mga
Ito? Ito?
Oo.
Baka nagtawag si P Marcos.
Ayan na nga.
Baka magbaba na isa.
Layo pa, master?
Malayo pa.
Gusto niya.
Pero mas malakas yung kanina.
Naghina na badi, bakit steady ang linya sa baba badi?
Nagpabigat na lang.
Oh, ayun, malaki yun.
Baka nag ano na siya, master? Lumubo na.
Baka dugso.
Layo pa?
O dugso o ruby snapper. Ruby snapper to, malaki to.
Bantay ka sana yung, yung, yung ganso badi.
Oo, oh, badi. Wala problema yung badi.
Yung sa akin yan. Hindi na ba ako? Cellphone naman. Iba yung tunog na sa'yo, master, no?
Hindi ko alam, baka sa'yo o sa akin.
Cellphone di sa akin.
Baka sa akin.
Saan ba cellphone mo?
Bag.
Yung sa disco, akin.
Teka badi. Oh, hindi na nag-aakyat, akyat.
Nag-aakyat din ba di? Mapagod lang ba ba di? Mahirap din ba?
Ayun ba badi, ganun.
Oo. Pahinga-pahinga rin ba di?
Uh,
Kaya magpunta pa akong Bululuyan bukas.
Ay, dito, dito. Wala dito.
bululuyan ka pa.
Bululuyan ba?
Ah, tagal pa yun badi. Mamaya pa, madaling araw.
<laughs>
Bululuyan!
Mukha lang mag-aantig na, no?
Bululuyan ka na nag-steady siya.
Ah.
<laughs>
Steady lang siya mabigat oh.
So, yung basta malapit na.
Ah, medyo malapit na to.
Ay, malapit na rin pala. Ngila pa, oh.
Bigat.
Oh.
Hindi naman na signal.
Nagadulas nga pag ano, pinirsa ko talaga ikutin.
Sarap lang oh.
Ilang pounds ang kaya niyang nylon mo na yun?
Pito.
Pito yan, pito.
Pito lang to.
Ay, sorry.
Ah.
Pwede na.
What?
Ito?
forty-five L B.
forty-five L B. Oo, oh, ganyan. Pero alam mo naman yung China, false advertisement yan.
Oh, kaya oh. Parang hindi siya E G, Master.
Hindi ito, E J. Baka dugso. Kung hindi dugso, ruby. Ruby snapper.
Pag Ruby, balikan natin.
Oo, oh, mad na, di ba? Mga karubihan na.
Bakit? Magtawag kayo? Ang? Gisat? Paano kayo dito kami sa laot? Paano to? Ada ko? Ah, isend lang. Isend lang, sorry, sorry. Isend lang pala.
E G?
Mag-iyak.
E G na naman.
Hmm?
Yun na, try ko. Paghanapin ko ba dito sa ano mo?
E G na naman.
Pero iniris ko pa naman lahat ng chat mo sa akin.
Uy.
Pero kita dito yun.
Ay, G T. I G nga.
G T, Master.
G T, G T.
G T nga, laki.
G T.
Oh, oh. Sige.
Master sa ano ah. Hindi, alanganin.
Oh, tingnan mo.
Ano
Oh.
Laki. Mamsa.
Mamsa, Master.
Puta ka ng laking mamsa, gagi. <laughs> Disgrasya. Woo, te, shout out dyan kay ano, kay Kuya Will. Sana padala kami Will Time Big Time Jacket.
G T, Master.
Malaki mamsa.
Mamsa!
G T Babun.
Oh.
Parang anak-anak ng baka yan ba di?
Ano pa, ano pa? Yan.
G T Babun. Woo. Okay na.
<laughs> Hating-hati yung kulay niya eh.
Power!
Ay, kasya ba di? Kasya ba di?
Kasya yan, buddy. Pagkakasya yan, buddy.
Woo. Ah. Babun. Babun.
Malaki yung isa.
Yan.
Ah, thank you Lord. Ah, Master. Oh, thank you ulit.
Hmm?
Dito na lang muna to, papalag dyan ano.
Kasya yan dito.
Siya.
Hmm.
So uwi na guys. Kasi may agos na, mahirapan na kami mag-drop. <laughs> Pero okay na, may huli na rin tayo. Oh, maaga pa yan. Pahinga na. Mag-casting naman kasi kami guys. Siyempre, yung laro talaga natin casting eh. Eh, yan yung pinakahilig ko. Pero nag ayos naman mag-jig, mapagod nga lang kasi. So casting naman kami, kita-kits tayo sa casting area. <laughs> So maraming salamat sa mga nanood. So papakita ko na lang mamaya yung huli namin doon sa, sa bahay. So kita-kits guys, mga kasama natin si Master Mark, naghahanap pa rin ng spot. Si Captain Asan, tsaka si Master Kokoy, oh, nakadalawa rin yan. Oh.
Kita-kits tayo sa Bululuyan. <laughs> Hanggang sa muli. Paalam.